Start!
Nung, un, nung matagal na panahon nang nakakalipas, ay may mapayapang kahariang tinatawag na Berbanya. Pinamunuan ito ng isang hari na si Haring Fernando at ang kanyang asawa na si Reyna Valeriana. Nagkaroon sila ng tatlong anak na lalaki. Ang panganay, si Don Pedro; ang pangalawa, si Don Diego; at ang bunso, si Don Juan.
Isang gabi, habang natutulog si Haring Fernando, nagkakaro- nagkaroon siya ng isang napakasamang bangungot at nagkasakit.
Mahal, kamusta ka na? Araw-araw humihina ka.
Tinawag ang lahat ng mga doktor sa Berbanya ngunit walang makatukoy sa lunas ng karamdaman ng hari. Hanggang ang isang manggagamot ang nagsabing tanging ang kanta lamang ng Ibong Adarna na matatagpuan sa puno ng Piedras Platas sa Bundok Tabor ang makakapagaling sa sakit ng hari.
Inatasan si Don Pedro na hanapin ang Ibong Adarna na ang tanging lunas sa sakit ni Haring Fernando. Ngunit sa kanyang paglalakbay, nakatulog siya sa ilalim ng puno at lubusang naging bato.
Pagkatapos ng misteryosong pagkawala ni Don Pedro, inatasan na rin ng hari si Don Diego na hanapin ang kanyang kapatid. Ngunit sumunod si Don Diego at hindi na rin nakabalik sa Berbanya.
Ayaw ipadala ni Haring Fernando si Don Juan sa takot na baka magkatotoo ang kanyang bangungot.
Ama, kung hindi mo ko hihintulutin na makakalakbay, aalis ako ng talim at hindi na babalik.
Ngunit pinilit ni Don Juan ang kanyang ama at iniwan ang Berbanya upang hanapin ang Ibong Adarna.
Habang papunta na siya sa Piedras Platas, may nakilala siyang isang matandang lalaki na gutom na gutom.
Ako'y humihingi ng pagkain, pagkain, pakiusap.
Mabait si Don Juan sa matanda at binigyan niya ng kanyang tinapay.
Sinabi ni Don Juan ang kanyang kwento sa matandang leproso. Binigyan ng matanda si Don Juan ng mga tagubilin kung paano makarating sa Piedras Platas. Bagaman inalok ng matanda ang pagkain, tumanggi si Don Juan at agad na umalis.
Naglakbay si Don Juan patungo sa tirahan ng Ibong Adarna, sa kagubatan na puno ng malalagong dahon at gintong sanga. Sa kanyang pagdating, napansin niya ang isang kubo sa ilalim pagmamay-ari ng ermitanyo. Tao po. Naghanda sila ng pagkain at nagsalo. Pagkatapos nila kumain, ang ermitanyo ay nagsalita.
Ito ang mga gamit na kailangan mong dalhin upang maipasa, mapais, mas, mapasaiyo ang Ibong Adarna.
Tinanggap ito ni Don Juan at patuloy na siyang naglakbay patungo Bundok Tabor.
Sa Bundok Tabor, maaga nang pumunta si Don Juan upang abangan ang Ibong Adarna. Dumating siya sa puno, at habang hinihintay ang ibon, naisip siya ng mga gagawin. Natagpuan niya ang mistikong ibon at nagsimulang kumanta. Agad itong napansin ni Don Juan.
Ginamit na ng Ibong Adarna ang unang anyo nito.
Ako'y inaantok. Hindi ko na ito kaya.
Lumugo ang palad ni Don Juan at sa hapdi siya ay halos nang umiyak. Nawala ang pag-aantok nito dahil sa tindi ng kirot, kaya't siya ay lumuhod at nagpasalamat sa Diyos.
Natapos na ang ikapitong kanta ng Ibong Adarna at pito rin ang naging sugat ni Don Juan. Ang Ibong Adarna ay dumumi pagkatapos ng kanyang kinanta.
Noong nakita ng prinsipe, siya ay hindi nagdalawang isip na hulihin ang Ibong Adarna.
Mahuhuli ko ang Ibong Adarna kapag siya ay tulog na.
Kung matulog nga naman ang ibong ito, nakabuka ang pakpak at nakadilat ang dalawang mata.
Ito na ang aking pagkakataon na mahuli ang Ibong Adarna.
Kaya't si Don Juan umakyat ng puno ng Piedras Platas at hinawakan sa paa at saka ginapos ito gamit ang sintas ng gintong lantay.
Sa wakas, nahuli ko na rin ang Adarna.
Dumiretso na si Don Juan sa ermitanyo.
Manong Ermitanyo, mayroon ba kayong pampagamot sa tao na naging bato?
Mayroon akong tubig dito na makapangyarihan. Baka sakaling makatulong ito sa mga taong tulog.
Pagkatapos ay pinuntahan ni Don Juan sina Don Pedro at Don Diego saka binuhos ng tubig na binigay ng ermitanyo. Nang ibuhos ito, sila ay naging tao muli.
Tara na aking mga kapatid at naghihintay na ang Haring Ama para sa atin.
Bumalik sa muli ang magkakapatid sa kaharian ng Berbanya.
Habang naglalakad ang tatlo, sila ay nagkakatuwaan, ngunit mayroong masamang pinaplano si Don Pedro at bumulong siya kay Don Diego.
Si Don Juan ay marangal na haharap sa ating mahal na ama. Kung siya ay patay na, iiwan natin siya at dadalhin ang Adarna.
Si Don Diego ay labis na natakot. Matagal na nag-isip sa tamang sagot. Matapos ang kaunting minuto, tinuloy nila ang plano. Suntok tadyak sa katawan at hindi naman lumaban si Don Juan.
Hawakan mo siya! Ah! Tama na! Sige, kunin mo ang halwa at ang ibon.
Nang makauwi sa Berbanya, sinabihan nila agad ang kanilang ama kung ano ang nangyari.
Ama, ang Adarna ay dala namin.
Magaling, ngunit nasaan si Don Juan?
Hindi po namin alam.
Nawala ang saya ng hari at naghimutok.
Aray!
Ama!
Lumuha ang sakit ng ama nila. Naaalala ni Haring Fernando na ang kanyang panaginip ay ang dahilan sa kanyang sakit. Ayaw pa rin kumanta ng Ibong Adarna. Tila naghihintay siya na makasama ang tunay na nakakuha.
Nagsayahan lahat ng kaharian nang bumalik ang sigla ni Haring Fernando. Ang tatlong magkapatid ay hindi muna nag-away. Ang Ibong Adarna naging aliwan ng lahat at nagselos si Reyna Valeriana.
Ilagay ang Ibong Adarna sa isang hawla tuwing gabi. Ang aking mga anak ang magbabantay sa ibon na ito.
Ang tatlong magkakapatid ay naghati sa oras ng pagbabantay. Ginawa ito ng panatag dahil sa inggit ni Don Pedro. Sila ay nagawa ng paraan para gawin ito.
Ginising ng dalawa si Don Juan, kaya hindi pa ni oras ni Don Juan na magbantay. Lumabas si Don Juan sa kanyang silid, hiniling ng dalawa na palitan siya ng maaga. Napatulog ulit si Don Juan at pinakawala na ni Don Pedro at ni Don Diego ang Ibong Adarna ng walang takot.
Gumising ang hari na may ngiti. Pagbangon ay dali-dali pumunta sa Ibong Adarna. Ngunit nawala ang Ibong Adarna at dahil dito, nagalit ang hari at tinawag ang tatlong magkakapatid.
Don Pedro! Don Diego! Don Juan! Nasaan si Don Juan at ang Adarna?
Ama, ewan, ang nagbantay po kay si Don Juan.
Hanapin si Don Juan!
Hinanap ng dalawa si Don Juan, pero hindi siya natagpuan. Nangako ang dalawa na, na pag nakita nila si Don Juan ay iuuwi nito at bibigyan ng matinding parusa. Lumakbay ang dalawa at sa mga bukid, burol, bundok, pero hindi pa rin mahanap siya. Naglakbay sila at sa huli, nahanap nila siya.
Noong sila ay naglalakad, inakyat nila ang kabatuhan at mayroon silang nakitang balon.
Ano itong balong ito? Napakaganda! Sa tingin ko ito'y mahiwaga. Tara, at babain natin ng maunawa. Talian ninyo ako at ibaba ng dahan-dahan. Hindi ako papayag. Ako ay mas matanda sa inyo. Ako ang mas ang mauna. Ano sinasabi mo? Ako ang panganay. Mabuti pang ako ang mauna. Hawakan ninyo ng mabuti at huwag ninyong bibitawan. Hilahin ninyo ang lubid kung hinakap ko. Ano ang nakita mo?
Sila ay bumaba sa balon ng isa-isa. Ngunit Don Juan lamang ang nakarating sa kalaliman ng balon.
Sa ilalim ng balon ay kung saan nakilala nila ang magkakapatid na sina Doña Leonora at Doña Juana. Pinatay ni Don Juan ang higante na nagbabantay kay Doña Juana at ang serpyente naman na nagbabantay kay Doña Leonora.
Ayos, ayos. Pag-akyat nina Don Juan at ang dalawang prinsesa mula sa ilalim ng balon, nabihag si Don Pedro sa kagandahan ni Doña Leonora. Ngunit alam niya ang puso ni Doña Leonora ay nakabigil sa kay Don Juan.
Paalis na sana sila papuntang Berbanya nang naalala ni Doña Leonora ang naiwang singsing na pamana ng kanyang ina. Kaya naman nagboluntaryo si Don Juan para bumalik sa balon na kunin ito. Samantala, nakaisip na naman ng, mag- ng pagtataksil si Don Pedro sa ikatlong pagkakataon para mapasakanya si Doña Leonora. Habang pababa ng muli ng balon si Don Juan, pinutol ni Don Pedro ang taling pinagkakapitan ni Don Juan, kaya't siya ay nahulog sa balon. Sa tulong ng lobo ni sa, to, sa tulong ng lobo ni Doña Leonora, nakaligtas si Don Juan sa balon.
Nakatulog si Don Juan sa isang puno, sapagkat narinig ni Don Juan ang huni ng Ibong Adarna at nagising si Don Juan. At sinabi ng Ibong Adarna na may isang magandang babae sa Reino de los Cristales.
Si Don Juan ay pupunta sa Reynong Kristal. Si Don Pedro naman ay dumalaw kay Doña Leonora na umiiyak.
Don Juan?
Ako po si Don Pedro.
Si Leonora ay lalong umiiyak. Tinatawag si Don Juan.
Don Juan! Don Juan!
Leonora, di kaya magbabago katigasan ng puso mo?
Si Don Juan lang ang gusto ko.
Prinsesa kong mahal, ikaw lang ang mamahalin ko.
Si Don Juan ang aking pag-ibig. Itong di dapat kang kapatid sa ayaw mo namimili.
Totoo ang pag-ibig ko sa'yo. Ako ang alipin mo.
O Don, Don Juan, asan ka na?
Bakit kaya siya namatay? Bakit ang lobo na pinupunta mo ay wala pa rin?
Napaisip si Doña Leonora sa sinabi ni Don Pedro.
Paalam na, Don Juan. Ito na ang huli kong tawag sa iyo, mahal.
Saan ang Reino de los Cristales?
Hindi ko rin alam. Itinatanong ko sa mga alagang ibon ko. Sino ang nakakaalam kung saan ang Reino de los Cristales?
Sinabi ng mga ibon na hindi daw nila alam kung saan.
Agila, saan ka galing? Hindi mo narinig ang kampana?
Patawad, galing ako sa kaharian ng Reino de los Cristales.
Don Juan, handa ka na. Dadalhin ka ng agila sa Reino de los Cristales.
Maraming salamat sa tulong ninyo.
Matagal ang paglalakbay. Mag-ingat kayo.
Darating tayo sa tirahan ni Doña Maria Blanca.
Sa ikaapat madaling araw, darating si Doña Maria, ang hinahanap ni Don Juan. Siya ang pinakamabait at pinakamaganda sa kanilang mga kapatid.
Oh, kay ganda, ikaw ang nagpawi sa aking lungkot at nagdulot ng ligaya.
Nasaan ang aking mga damit? Ang gumawa nito ay magdudusa.
Patawarin mo ako, mahal na prinsesa. Handa, handa ako magpa, magpakumbaba at humingi ng tawad.
Magtindig ka at hawakan mo ang aking mga kamay.
Sa ating pagmamahalan, hindi natin dapat itago. Ito ay isang kahulugan ng tapang at katapatan.
Hiningi ni Don Juan ang kamay ni Doña Maria Blanca, ngunit bago ito makuha, kailangan niyang magpatugong mapagtupayan ang mga pagsubok sa itatahas sa kanya ng Haring Salermo.
May labing dalawang negrito sa prasko. Kailangan mo pakawalan sila sa dagat at ibalik sa akin bukas, kompleto. Kung may mawala man, buhay mo ang kapalit. Bukas ng umaga, dapat nasa hapagkainan ang mga prasko at ang labing dalawang negrito.
Nang gabing iyon, nagkita sina Don Juan at Doña Maria Blanca.
Ano ang gusto utos ng aking ama?
Dito sa prasko, may labing dalawang ito na kailangan ko daw pakawalan sa dagat at ibalik sa hapagkainan bukas. Pag may kulang, buhay ko ang kapalit.
Huwag kang mag-alala, mahal. Pumunta tayo sa dagat. Dalhin mo ang ilaw.
Ginawa nila ang mga binigay ng hari at tinapos na rin ni, ni Doña Maria Blanca.
Kinabukasan, nagising si Haring Salermo at napansin ang prasko. Pinatawag niya si Don Juan.
Ilagay mo ang bundok sa tabi ng bintana ko bukas ng umaga. Kung mabigo ka riyan, buhay mo ang kapalit.
Sigurado akong kaya mong gawin ang utos ng aking ama.
Sa umaga, nagising ang, ang hari at napansin ang bundok sa tabi ng kanyang bintana.
Meron na naman akong pagsubok sa iyo. Gawin mo ito bukas ng umaga, Don Juan.
Magpahinga ka lang, ako na ang bahala.
Sa palasyo, pinakilala si Don Juan kay Doña Maria Blanca ang kanyang mahal. Nang ipakakasal na sana siya sa kapatid ni Doña Maria na si Doña Leonora, siya ay tumakas kasama ang prinsesa. Nang maubusan sila, Doña Maria ay gumamit ng karayom upang sila ay mapigilan. Sa pamamagitan ng kababalaghan ng prinsesa ay nakatakas sila. Subalit sa paghabol ng hari at mga kawal ay naipit sa mga likas na panganib na ginawa ni Doña Maria. Pagdating sa Berbanya, sila'y nakarating ng ligtas.
Uuwi muna ako sa Berbanya para salubungin ang aking mga magulang.
Hindi na nila kailangan ng abala, hindi rin naman nila ako sasalubungin.
Totoo nga yung sinabi mo, pero bigyan naman natin ng lugod ang aking bayan na nasa lungkot. Matagal na akong hinihintay ng bayan ko, kaya mahal, iiwan na muna kita dito.
Kung ganon, may isa akong hiling.
Ano?
Ipangako mo sa akin na hindi mo ito makakalimutan. Pagdating mo sa palasyo, iwasan mo sana makipagrelasyon sa ibang babae.
Si Don Juan ay nalimutan si Doña Maria Blanca at pumag-ibig kay Doña Leonora.
Matut- matutuloy ang kasal, ngunit ito pa ay para sa amin ni Don Juan, ang tunay ko na mahal.
Nagalit si Doña Maria Blanca ng pagkakaalam nito at sa pamamagitan ng kanyang mahika, naalala ni Don Juan kung sino ang tunay niyang iniibig. Hiniling niya na niyang silang dalawa ni Maria Blanca ay maipakasal.
Pagkatapos malinawagan ang lahat, sa huli si Don Juan ay ikinakasal kay Doña Maria, habang si Doña Leonora ay kinasal kay Don Pedro, at si Doña Juana ay ikinasal kay Don Diego.
Si Don Pedro ay magmamana ng aking korona, at si Doña Leonora ang aking reyna.
Si Don Juan naman po ang magmamana ng kaharian ng ama.
Ikaw naman, mahal, ang magiging aking reyna. Kaya paalam na din, ama, dahil babalikin na namin ang Reino de los Cristales.
Sige na anak, mag-ingat kayo.
Opo, ama. Magpaalam na po.
Napakasaya ko para sa inyo, iho.
Salamat, ina. Paalam na, kapatid. Paalam, Don Pedro.
Sinalubong ang magsintang maligayang pagbati galing sa kahariang Reino de los Cristales. Naging payapa ang lahat, payapa sa Berbanya, ang kaharian ng Reino de los Cristales at iba pa. At ito na ang katapusan ng ating kwento, ang Ibong Adarna.